Sugatan ang isang lalaki matapos mauwi sa pananaga ang videoke party ng isang grupo sa Cagayan. Ang suspek nainis umano matapos kantahin ng biktima ang kanyang kanta. Yan at iba pa sa report ni Isaiah Mirafuentes.
Timbog ang magtiyuhin na ito sa ikinasang buy-bust operation ng mga pulis sa Tanay Rizal. Nahulihan sila ng halos 100 gramo ng hinihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 700,000 pesos. Ayon sa mga suspect, baguhan lang sila sa pagbibenta ng droga. Depensa pa nila na nagawa nila ito dahil gipit sila sa pera. Kaso ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kakaharapin ng magtiyuhin. Nauwi sa pananaga ang videoke party ng isang grupo sa Baggao, Cagayan. Na-ospital ang biktima matapos tagain ng isang lalaki. Ang dahilan, napikon ng suspect dahil kinanta ng biktima ang kanyang favorite song. Lumalabas, na kakantahin pa lang sana ng nanaga ang kanyang song. Nagpapagaling na ang biktima sa mga tinamo niyang sugat, posibleng maharap sa kasong frustrated murder ang suspect. Sa Maguindanao del Norte, arestado sa ikinasang entrapment operation ng mga pulis ang dalawang lalaki dahil sa iligal na pagbibenta ng baril. Nakuha sa mga suspect ang isang M16 rifle at mga bala. Maharap ang dalawa sa paglabag sa unlawful sale of firearms and ammunition. Walong mangingisda ang nagsurrender ng hinihinalang shabu sa mga pulis sa Subic, Zambales. Pauwi na sana ang mga mangingisda nang makakita sila ng mga plastik na palutang-lutang sa dagat. Nagulat na lang sila dahil mga droga pala ang laman. Aabot sa halos 2 kilo ang droga na aabot sa 12 million pesos ang halaga. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.